Oh, bisita. Wine tasting kami. Wine tasting. Ito yung wine tasting. Pero laging umuulan dito. So, yun ang daan. So, ayan guys. Wine tasting kami guys. Bibili doon. Si Kalbo ng wine. So, ayan guys. Bibili ng wine si Kalbo. Uh, so, mag-wine tasting. <laughs> Ako ang nalalasing. So, ayan no. So, doon. Punta kami doon sa loob. Marami doon mga ano. So, okay. Ayan, dito sa loob. Asan na yung asawa ko? So, bibili daw siya. Punta kami dyan sa loob. So, nakasit up, oh. Pwede ka dito uminom. O, mag-ano. Oo po. So, yan guys. Pasok tayo dyan sa loob. So, papasok tayo sa loob kasi bibili si Kalbo ng wine. Hmm. So, yan ang wine tasting. Ayan ang mga lalagayan ng mga wine, no? Oh, di ba? Ang lalaki. So, dito, wine tasting tayo, guys. So, ito yung loob. So, ano tayo? Inuman tayo. Libre inuman dito. Pwede rang makilibre ka. Kumbaga, ano siya? Inom ka lang. Pwede ding hindi ka bibili. Mag-testing ka lang. O, di ba? Ang dami. So, yung iba, hindi yan iinom. Yung iba naman, iinom. So, yun. So, meron dito yung factory. Yung factory doon. Pasok tayo doon. So, ito yung factory niya. Yan, ang factory sa wine. O, di ba? Dito ng mga barrel. O, di ba? So, yan. Yan yung mga grapes. Ilagay dyan. Tapos, aakyat doon. Aakyat. So, yan. So, ilagay dyan yung mga grapes. Tapos, aakyat dito. Yan, o. So, machine yan, guys. Machine. So, andito ako sa wine tasting, guys. You know. So, nakitesting din ako. So, konting lasing lang kasi maraming mga castle yung binibisita namin. So, doon, no. Ang dami.
So, yan. Mag-wine tasting na tayo, guys. Pwede kang maglasing na walang bayad. Kasi <laughs> nakitesting ka lang eh. Lagi lang testing pero bumili yung asawa ko. Ano siya, yung anong tawag nun? Yung uh, so doon yung mga barrel doon. So bibili daw yung asawa ko kasi mahilig siya sa collection. So mangungulik muna ng mga wine. So bibili siya kasi mura lang. So yan guys. Oh, di ba? Oh, bibili na daw yung asawa ko guys. Bibili na ng wine. Nandun yung mga barrel doon. O, di ba? Yan, yan ang ano ng castle. So, so yan. Pasok tayo guys. Meron na rin factory doon sa taas. Pasok tayo, pasok. So, yan. Pasok. Pasok tayo. Yan guys. Ang mga barrel. O, diba? Bibili daw yung asawa ko. Mga barrel to siya guys. Yan. Bumili yung asawa ko. Oh, naglilinya sila. Naglilinya.